Check natin mga kakoleksyon, mga 5 centimo na hawak natin. Meron palang nagkakahalaga dito, 7,000. Hello, good day po sa inyong lahat dyan mga kakoleksyon. So, update ko lang po yung patuloy po nating hinahanap na mga 5 centimo mga kakoleksyon. So, nakikita nyo yan. Ito po yung mga naitago po natin, mga 5 centimo. So, meron po tayong hinahanap po dito. Binibili ko po mga koleksyon sa halagang 500 hanggang 1,000. So, yun po yung year 2017. Ito po yung may halaga ngayon na legit po na binibili po ng mga coin collector. So, isa rin po tayo sa naghahanap nito. Baka meron po kayo, baka gusto nyo nang ibenta or baka may hawak na po kayo, ay mag-direct message lang po kayo sa ating page or messenger. At ipakita rin po yung larawan ng coins ng mga ganitong 5 centimo. So, ang hinahanap po natin dito ay year 2017 5 centimo. So, may sample po tayo. Ito po mga kakoleksyon. Year 2017 po yan. So, bibilin po natin yan 500 hanggang 1,000. Yan po kung makikita nyo. Year 2017 po yan. Ito po ay galing po dito sa frame. Kinuha muna natin. So, kaya po tayo naghahanap nito ngayon mga kakoleksyon. Nagbubuo po ulit tayo ng isa pang series po mula year 1995 hanggang year 2017 na 5 centimo. So, ang isa pa sa mga hinahanap po natin mga kakoleksyon, bukod po sa year 2017, ay ito po, year 1996. Yan po, legit po natin bibili niyan. Year 2001, year 2001, at year 2003. So, kasama na rin po dyan yung year 2017. So, bukod po yung price nito, 500 to 1,000 natin bibilhin. At yung tatlo po na magkakasama, para hindi naman tayo matalo sa shipping fee, dapat tatlong piraso po yan. Bibilhin po natin yan 600 yung tatlo. Dapat magkakasama po. Year 1996, 2001, and 2003. So sana mapagbilhan niyo ako mga kakoleksyon. So lilinawin ko lang uli mga kakoleksyon yung mga binibili po natin dito sa mga 5 centimo. Ito po yung year 1996, year 2001 at year 2003. So bibilhin po natin yan 600. Dapat good condition po mga kakoleksyon. So dapat tatlong piraso po yan na magkakasama para hindi po tayo matalo sa shipping fee. So bukod po yan, yung year 2017. So binibili po natin yan 500 hanggang 1,000. So depende rin po yan sa condition ng coins. So tuloy lang po tayo mga kakoleksyon at share ko na rin po yung 5 centimo na may kakaibang klaseng error na napanood po natin na umabot po ang bidding nito sa mga coin collector sa halagang 7,000 mga kakoleksyon. <clears throat> 5 centimo. Inabot po ng 5 cent na 7,000. So napakaswerte po nung nakakuha po nito dito po sa 5 centimo na ito. Meron po siyang rare error. So siya po yung highest bidder dito sa halagang 7,000. Kung ibebenta ito mga kakoleksyon nung nakakuha nito dito po sa 5 centimo na ibiniding, ay maaaring pag-agawan pa rin ito ng mga coin collector dahil nga po nag-iisa, ibig sabihin one of a kind pa itong 5 centimo na ito. So ibig sabihin wala pang kagaya o katulad mga kakoleksyon. So ganyan po ka-rare yung 5 centimo na ito dahil nga sa nag-iisa pa lang ito sa ngayon. Ibig sabihin mga kakoleksyon, wala itong kagaya o katulad. So yung binabanggit po natin na 5 centimo na may rare error ay ito po, may nakuha po tayong larawan nito na na-screenshot po natin mga kakoleksyon. So yan po, makikita nyo dyan sa larawan ngayon. Nagkaroon po siya ng rare off-center error na makikita nyo po sa harap at sa likod po ng 5 centimo. So nagkaroon po siya ng space sa gilid po ng barya. So yan po yung tinatawag na off-center error sa 5 centimo po na ito. So swerte mga kakoleksyon kung nakapagtabi po kayo ng mga 5 centimo. Baka isa na po kayo sa makakakuha nito, off-center error sa mga 5 centimo. So i-check din natin mga kakoleksyon yung mga alkansya o mga barya na nahawakan po natin araw-araw. At i-check na rin natin yung mga barya na madalas po nating madalas pong naisusukli sa atin sa mga grocery o sa mga mall. So huwag po nating baliwalain yung mga ganitong sentimo. Ang hindi po natin alam na baka libo na pala ang magiging katumbas nito sa mga coin collector. Salamat po and God bless.